Kumusta? Matigas ba?
Not so, pero pwede na.
Pwede na. Anong name ng pinaka-champion ngayong gabi?
Jessie.
Ilan taon si Jessie?
20.
Bibigyan kita ng tatlong chances para mahulaan tong papabasa ko sa'yo. Kung mamili, susukatin ko muna kung gaano kalaki yan. Yan, gaano kalaki ba yan?
Yung ano?
Yung utak! Huwag kang ano. Siyempre, susukatin natin. Kasi, ano, question niya eh.
Yeah.
Game ba?
Yeah.
Okay, Ma'am Jessie, pakibasa.
Ang sarap himasin ng blank mo, kasing tigas ng kahoy. Braso? Ang sarap himasin ng braso mo, kasing tigas ng kahoy.
Ay, matigas. Kaso mali!
Sarap himasin ng kamay mo, kasing tigas ng kahoy.
Kumusta? Matigas ba?
Not so, pero pwede na.
Pwede na. Mali pa din.
Ang sarap himasin na leg mo, kasing tigas ng kahoy. I don't know, wait lang.
May answer sa loob. Tapos basahin mo.
Really?
Yeah, feeling ko tama ka eh. What?
Ang sarap himasin ng batuta mo, kasing tigas ng kahoy.
Ay, yun lang.
Yun lang. Batuta pala yun.
Batuta pala.
It's okay.
Nakahawak ka na ba ng batuta?
No, not yet.
Not yet.
Yeah.
Bakit naman?
Wala. Di pa ready.
Study first.
Study first.
Ah, nice.